Kita naman ng publiko ang tunay na nagtatrabaho sa gobyerno.
Pero inamin naman ng palasyo na hindi nila pinipigilan si VP Sara kung dalasan nito ang pag-alis ng Pilipinas. Narito ang Agenda Weekend Report. World Tour. Ganyan inilarawan ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro ang sunod-sunod na biyahe ni Vice President Sara Duterte sa ibang bansa.
Hindi po natin mapipigilan ang Vice Presidente kung gusto niya pong magkaroon ng world tour sa pamamagitan ng kanyang personal trip. Hindi po natin alam kung ano yung pupuntahan niya. Wala pa po nasabi sa akin kung personal trip ito ulit.
Bagamat hindi direktang pinangalanan, ikinumpara ni Castro ang performance ng bise kay Pangulong Bongbong Marcos.
Nakikita ng tao kung sino talaga ang nagtatrabaho. Nakikita ng tao kung sino yung may puso para sa taong bayan, para umangat ang buhay ng mga Pilipino. Nakikita nila, sabi ko, I feel na di-depreciate nila kung sino talaga yung nagtatrabaho at sino lang yung nagbabakasyon.
Speaking of, klaruhin po natin yan. Sino po ang sinasabi niyong nagbabakasyon at hindi nagtatrabaho?
Sino ba yung madalas mag-personal trips? Ay, alam niyo na yan kung sino.
Sa survey na inilabas ng social weather stations bago ang kanyang SONA noong July 28, tumaas ng 10 percentage points ang trust rating ng Pangulo na umabot sa 48%. Mas mababa pa rin sa 61% ng pangalawang Pangulo. Halos isang buwan na malagi ang bise sa the Netherlands matapos arestuhin at ikulong sa The Hague ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte noong Marso.
Saan ang ballpen, Bless?
Mayo naman nang bumisita sa Qatar para sa isang event kasama ang Filipino community si Duterte. Bago siya bumalik sa The Hague para bisitahin at i-celebrate ang kanyang kaarawan kasama ang ama.
Dira o, tulo ka bala sa tanan namo na.
Hunyo na nagpunta siya sa Kuala Lumpur, Malaysia. At sinundan ito ng biyahe sa Melbourne, Australia. Kamakailan lamang ay mga Pilipino sa South Korea ang binisita ng bise. Nauna na rin niyang inanunsyo ang pagpunta sa Kuwait ngayong August 8. Sinubukan ng Bilyonaryo News Channel na kumpirmahin kung matutuloy ang biyaheng ito ng bise pa Kuwait, pero wala pang ibinibigay na sagot ang kanyang kampo. Pero nauna nang sinabi ng Office of the Vice President na ang mga biyahe ni Duterte ay aprobado naman ng Malacañang. Kaya ang tanong, bakit binibigyan ng Travel Authority ng Malacañang si VP Sara kung kinukwestiyon naman nito ang pagbiyahe nito?
Kung Kung kayo po ang tatanungin ko at sasabihin nyo na hindi dapat payagan ng Vice Presidente, ano po ang magiging tingin na naman ng mga supporter ng Vice Presidente? Sasabihin naman na ang freedom of movement niya ay hinahadlangan. Kung ganyan po ang gusto niya mangyari at lagi po siya nasa ibang bansa para sa personal trips niya, yan po naman ay kargo niya sa mga taong bayan at sa mga constituents at mga Pilipino.
Nauna na ring pinalagan ni Duterte ang mga patutsada ng palasyo hinggil sa kanyang mga biyahe abroad.
Hindi ibig sabihin na personal na lakad yan ay holiday o pamamasyal yan. So, yun yung ibig sabihin ng personal. Walang ginamit na pera ng gobyerno sa lakad na ito. Pero nagtatrabaho pa rin ako. Kung hindi sila bobo, maiintindihan nila yung ginagawa ko eh.
Kasalukuyan pa rin pinag-uusapan ng impeachment trial ng pangalawang pangulo sa kabila ng pagdeklarang unconstitutional ang articles of impeachment ayon sa Supreme Court. Nakatakdang umapila ang Kamara sa desisyong ito at ang Senado naman nakaschedule na bumoto sa August 6 kung susundin ba ang utos ng Korte Suprema. Ang Malacanang nanindigang hindi makikialam sa usapin at susundin ng anumang magiging kapasyahan ng kataas-taasang hukuman.